Hello guys, for today video, heto at pupunta tayo sa restaurant. Kilalang kilala to sa Saudi Arabia. Ito nga Bukhari restaurant. At uh, yan yung kanilang mga uh, pagkain dito. Tara, pasok tayo. Meron silang uh, sawaya at paham. Ayan o, yung inihaw na manok. At saka may paham sila doon. Ayun o. Napakasarap ng uh, sawaya na yan. At ayun yung paham inihaw. At uh, tara, pasok tayo at papakita ko sa inyo kung ano yung uh, pagkain dito sa Saudi Arabia. At uh, eto, silang uh, samusa. Ito yung gusto kong uh, samusa. At uh, order na tayo at naka-order na yung isang kasama ko. Give us the five piece, Sadik. Samusa. Kamsa. Aywa. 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 Five real, six piece. Ha? Give a uh, discount to ahead. Okay? Aywa. Thank you. At heto, mayroon silang papri na vegetable salad at saka itong uh, laban at saka ketchup. At uh, ayun yung in-order namin na, na kabsa, meron siyang uh, french fries tsaka manok. Kalahat, uh, isang isa lang in order namin dahil hindi naman namin maubos, napakadami ng order na yan. Kaya isang order lang na yan, mabubusog ka na. Ayan yung uh, vegetable salad. Meron siyang uh, repolyo na violet tsaka green, sibuyas, lemon, chili. Yan ang uh, katerno ng kabsa. Nakakain na tayo. Ayan. Kaya lapag natin dito. Yan ang uh, pamilya na pamilya dito sa Saudi Arabia, itong kabsa. Tapos, ito naman, sawaya. Yung isa naman inihaw, yung paham. At meron sila ngayon ng salad. Saka sibuyas. Ang tamis. Dati hindi ko ito kinakain guys. Dahil maanghang. Pero dito sa Saudi, matamis yung kanilang uh, sibuyas. Lemon, ayan lalagay para hindi ka masuya. Minsan may, may jar-jar din eh. Ayan, ilalagay mo dito para hindi ka masuya. <laughs> Salad ba? Kasama na sa order mo yan guys. Itong salad. Saka meron silang ano, laban yung parang lata. Na pagsasaluin mo ganyan. Tapos ihalo para hindi masuya.
Sarap. Kain po tayo. Isang order lang, busog ka na. Kasi napakarami. And then pang ano, ah, french fries. Nga pala, may in-order pala akong sambusa. Isa, isa pa rin na pagkain dito sa Saudi Arabia. Itong sambusa sinasabi niya. Ito ay kapag Ramadan, niluluto nila ito. Ayan guys, oh, sambusa. At uh, meron silang cheese tsaka chicken. Itong in-order ko, hindi ko alam kung ano to.
Bukan
Manok. Kaya. Hmm.
Bukan
Isa ito.
Bukan pala.
Masarap ito guys kapag uh, mainit. Kaya pag malamig na, parang labing tadorong. Meron siyang uh, patatas. Merong manok, tsaka may cheese. Hmm. <laughs> Tama ka. Pwede lang sumalampak doon na ano, walang upuan at mayroong table din. Conforme sa'yo kung anong gusto mong kung saan ka gusto kumain. <laughs> Isang manok lang, busog ka na. Pero ang, yung ano, yung buo na manok, nasa forty riyal yata yun. Huwag mo lang araw-arawin ito, nako. Mataas ang cholesterol nito, sigurado tataba ka. Kailangan control-control tayo sa pagkain. Ayan, meron naman pang kontra, oh. Ang sarap ng sibuyas nila. Pangit. <clears throat> Ayan yung sibuyas nila, puti. Ito yung masarap na sibuyas. May kulay pula manghang yun. At na, ma, ano to, ma, ma, ano, malutong. Kain po tayo. Tamis na.
Itong Bukhari restaurant na to, pamilyar na pamilyar dito sa Saudi Arabia. Pag sinabi yung Bukhari, kumbaga class na siya. <laughs> May mga local kasi na mga restaurant. Pag sinabi yung Bukhari, kilalang kilala siya. Parang ano, sa broasted, yung Albaik. Ganun. Ito naman sa ano, sa sa kainan ng bros, uh, sa ano, Kabsa, kilalang kilala tong mga Bukhari. Hmm. Ang tamis, hindi mo maram, maano yung anghang niya. Ang sarap. Ito naman yung ano, samusa. Ang pagkain ng mga Saudi. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. Share ko lang yung buhay-buhay natin ulit dito sa Saudi Arabia. A day in my life. <laughs> See you watching, Pobreng Kapampangan.